Yan mga idol,
<laughs> Mura bang tinapabas?
mag-spray naman tayo ng padan insecticide. Systemic to boss.
Eh.
Para sa mga stem borers.
Tres trenta na pa na.
Ha? Giyurot nimo?
Prot, may ingon ni siya.
Grabe.
Sa ingon ni siya. Alit, isa.
Unsa? Ara may esprisuhan na.
Ini. Sa isa ka nang isa ka.
Nabuang dita magkuan do dool adto pag unas ubos.
Hmm. Isa ka kuan. Let isa ka pak isang tangkira na ha.
La grabe ang esprisuhan na unsa.
Ayaw mo pagtipid-tipid kay medisina ba ra kintanan. Eh, nga naman oh, para madidbol.
<laughs>
Hindi na mag-usog. <laughs> Okay, okay. Oh, okay.
Ako daot be. Para madidbol mo ka.
<laughs> Madidbol ko na.
Eh, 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 eh. Boss Lito.
May sila.
Ha?
Sila ba hindi. Ato ko babaw na.
Okay, mga buno ko.
Haya-haya ka humay ni mato boss oy. Puro man uhay.
Ha?
Puro man uhay.
Ah. Kaluyan. <laughs> Eh, eh, eh. Ah. Kinani, boss. Ah, so nag-spray na si Boss Lito mga idol ng padan.
Ini isa.
Na na na.
Ato ko babaw.
Ito ka pa ka. Pawahin ng hong kuanan.
Oo.
Bunuhan kay matay. Hilot ana ng espisuha.
<laughs> Isa isa din eh.
Ha?
Isa ni.
Isog na.
Din ni katag.
Bawa lagi ako kusuway po na na. So, di ra na kay nagkuat man ka.
Siguro pantalon eh. Ano ba sa kami ah.
Spray na si Boss Litoy mga idol.
Ano hawiran ba?
Banusa pag spray boss. Kaya tudas sad. So mga idol. So mag-spray tayo ng ah, mag-apply tayo ng fertilizer sa ating, ito yung nahuli natin mga idol. Yung sabi ko nung nakaraang vlog, yung Yung punla ay mag-iisang buwan na. So sayang naman ang mga idol kung hindi natin abunuhan kasi maganda naman yung tubo mga idol. So gagana, gumana pa rin ito mga idol, no? Kahit matanda na yung palay na tinanim natin dito. Tingnan nyo mga idol, ang ganda ng palay natin. So nasa tele, ano na to, reproductive stage, malapit nang magsilabasan yung mga bunga. So nandun si Boss Lito mga idol. So ito yung uh, huli mga idol. So expected na marami itong mga piyangaw. Kaya't ay magabono tayo at the same time. At the same time mag-spray. So yung ginamit ni Boss Lito na spray mga idol ay padan. Isa yun sa magandang medisina na gamitin mga idol kasi kapag ay hindi mo na-sprayhan ng ganyan mga idol, marami itong mga stem borer. So hmm, tingnan nyo mga idol, oh, daming mga insekto. Kasi nahuli kasi ito mga idol. So yung mga kasama dito ay ano na, nagsilabasan yung mga bunga, malapit nang mag-ani yung mga binlag ko mga idol. Yun yung mga kasabayan dito. Ito lang talaga yung nahuli mga idol. Oh. Alagang-alaga talaga natin tong ating palayan mga idol kasi pag ay hindi natin ito naalagaan mga idol ay sayang itong ating ginastos. So kaya dinoble namin ang ano nito para nag-spray then apply ng fertilizer para makabawi ito sa tubo mga idol. Makaani tayo ng marami. So yun. Yung tanim namin dito mga idol is magdadalawang buwan na yung mga punla. So, matanda na talaga mga idol. Saka yung ginamit nating ano, ginamit nating abono dito mga idol ay top dress. Yan. Magandang medisina din to mga idol para sa ano, para sa mga palay na ganito, malapit na naglabas yung mga bunga. Yan mga idol. Damihan natin mga idol para ah, hindi gansi mga idol.
Hmm. Uh-huh. Iyak natin mga idol. Oh, ayan. Ito yung ating, oh, ayan mga idol. Ah, yan mga idol. So kapag ay hinayaan lang natin ito mga idol na hindi natin ito alagaan kasi nga tanda na yung palay ay sayang naman. So ito ay ani pa to ng mga tatlong araw, o tat mga ano, mga thirty kasako, twenty ganyan. Pag maganda thirty. Pero sa tingin ko mga idol ay hindi na to abot ng thirty kasi matanda na yung ating palay. O minor na yung ani ito mga idol. Ang importante lang talaga nito mga idol ay ma ano ito? Ma applyan ng abono.
Hello guys!
Hello guys, gerge. So, ganito mag an magsabag si Boss Robot. Snacks. Snacks niya. Taguan ni mo. Yan mga idol. Dapat yung pag-apply mo ng abono mga idol ay dapat buhaghag talaga mga idol. Yan. Para makatag. So okay naman kapag ay hindi ito makatag mga idol kasi meron namang tubig. Importante na mag-apply ka ng abono, meron talagang tubig mga idol para madali itong matunaw. Pag matunaw na ito mga idol ay gaganda ito lalo mga idol, epekto na ito.
So pangatlong beses na itong inabunuhan mga idol. Kami dito mga idol is tatlong beses talaga kami nag-abono ng palay para maganda yung resulta. Yung katamtaman lang yung in-applyan mo mga idol ay kansi yung gasto mo. Okay mga idol, yan.
Okay. Ano, si Boss Jacob. O, yan ah.
Up. Ano, mag-abono.
Abang abono ng palay.
Abono ng ganito pag-abono mga idol.
<laughs>
Mga aso-aso ah.
Wala ka naglolo.
Ganyan mga idol ang pag-abono mga idol. So yung gamit naming abono mga idol ay top dress. Top dress to, Boss Lito?
Yes.
Yes, top dress para maganda yung ating palay na may damo. Damuhin ito mga idol kasi nahuli ito ng ano, ng tanim. Mga ilang buwan to tinanim, Boss Lito?
Mga dalawang buwan kapin, kalahati.
Dalawang buwan na.
Ah, dalawa at kalahati.
At nahuli na talaga ito mga idol. Kaya ay sayang naman pag hinayaan lang natin, hindi natin abunuhan. Pangatlong ano na to? Pangatlong abono mga idol. Ano? Hindi namin ito naalagaan ng mabuti kasi akala namin hindi, hindi kami makaani. So ano pala?
Inulan, inulan.
Maganda pala yung
Inulan kahapon ng malakas.
ulan kahapon ng malakas. So ito yung the best time na mag-apply ng abono. So kanina si boss dito nag-spray naman. Sinabay namin dito mga idol para maganda. Walang insekto?
Wala, marami. Pero ano, patay na.
Patay na, patay na.
Oh.
Yung ginamit mo yung kartap, oh, padan, systemic.
Badan. Badan insecticide.
Yan mga idol oh. Ano tayong mga fans mga idol na lumalabay.
<laughs> Atong si Bilyong. <laughs> Bilyong ba yung labay?
Ha? See?
Bilyong.
Mga idol. Oh.
<laughs>
So mag aming buhay buhay probinsya. Minsan masaya, Minsan malungkot,
Minsan mag-uol.
minsan mag-uol, minsan masaya.
<laughs> Uh, atong uh, atong apelo na gatong ano, followers to ah.
<laughs> Mga followers natin around the world.
<laughs>
Yan. Ah. Ganda nating palay, mga two weeks from now. Ganda na to mga idol.
Ani na. Oo.
Ganito mag-spray si Gargi mga idol, oh. Ito, ganito karami, oh. Yan, ganito karami. Tingnan nyo si Gargi mag-spray. Ganyan. <laughs> Ganyan si robot na huwag nyo tularan yun mga idol.
<laughs> Ayan. Mali yun, mali.
Ganito talaga mga idol, oh. Yan. Ilabay nyo. Na, para katag-katag ba? Ganyan. Ihagis nyo ng malayo.
<laughs> Lagubog ka yan.
Yan. Sige. Wala na mga idol. Empty na.
Kaya ikaw.
So, ayan mga idol. Yan yung ating pag-abuno sa ating palay. So, mag-spray naman si Boss Lito mga idol. Okay. So, ayan mga idol. Ayan. Ito ay inabunuhan ng akin mga idol. Pinaloopan ni Boss Lito ng ano, spray ni Boss Litoy. Tingnan nyo yung spray ni Boss Litoy mga idol. Parang nag-abog ng lamok. Lah. Ganyan ang tamang pag-spray mga idol. Malakas.
Isa tong kabang robot di ba, di ba?
Yang sawa.
Oh. Dada moral support dai.
Moral support. La mga idol.
Ano ka pa ni apilang boss Kike, sayang ah.
Maganda naman yung ano mga idol, oh, palay, oh. Kahit merong mga damo-damo ay meron ding malaki din yung punuan sa palay.
Lusot ni kay tambok man.
Oh. So to kasi may inulan ito ng malakas nung naka, kahapon mga idol, tsaka nakarang araw. Okay to. Maganda ito mga idol. Kumbate. Kumbate ito Boss Lito.
Abanti mag-uuma.
Abanti Bisaya. Ayan mga idol. Para yan sa mga stem borers, mga rice bug, lahat mga idol. Klase-klaseng insekto itong padan. Walang pinipili at saka systemic din ito mga idol. Sa tingin nyo mga idol, kaya pa kaya ito mga idol? Itong ating no, pinunla, o ating tinanim na two months na, na natin ito tinanim.
So ma ano lang na ma-result natin ay malaman natin mga idol pag ay nakaani na. Eh, tingnan natin dito mga idol kung maganda ba yung ani. So ayan mga idol. Idol, ah, this is uh, for this after uh, morning. So salamat mga idol. So please keep supporting my content and leave a comment mga idol at sasagutin natin yan. Tsaka subscribe to my YouTube and follow my Facebook page. So see you in the next vlog. Bye bye.